Ano kaya laruin natin dito, guys? Sa ano ba yan? Yee, ito, itong lag, guys. Siguro gusto ko talaruin, guys. Pero guys, naglaro tayo ng lag, guys. Sobrang ganda nito, guys. Hindi ako mag-asaan nito, guys. Sobrang ganda. Eh, na natin itong lan. Ay, lan. Ito. Tara. Yan. Marami na tayo. Marami na tayo. Yan. Sobrang gagamitin natin, guys. Ang ra harapa. So, kasi nagkaroon natin ano. Papakay, guys, to. Oh, ngangas. Oh, sheesh. Angas, guys. What amazing. So, ako muna mag-isa ngayon. So, what's up na sa mga Tagalog diya? Bisaya din mi diay. Tagalog ta, guys. Oh, ang lakas! Oh, grabe! Oy! Oy! Patay! Oh! Ah, kawawa! Two, three, three. Marami tayong gamit dito, guys. Wala tayo dito, guys. Wala tayo dito, guys. Wala tayo dito, guys. Grabe. Ano ba yan? Kaya muna lang tayo, guys. Ito, guys, oh. Tagay. So, di na muna na natin to, guys. Break pa tuloy. So, babayadin lang natin to, guys. Mag Kuhan muna lang tayo. Oy! Oy! Patay. Guys, gubaon to. Guba na dyan kaya itong sakyanan, guys. Hindi na nato ni madala, guys. Tapos go na nato dagan, guys.
Banggaon na na ito guys. Huwag kang tatakas. Huwag kang tatakas pa. Huwag kang tatakas pa. Huwag kang tatakas pa. Huwag kang tatakas. Huwag kang tatakas pa. Uy, tatakas pa. To. Ano? Wow, wow, bakit?
Guys,
Oh, kawawa. Nga, bakit to? Sira talaga sakyan. Malit lang tagsakinan guys.
Break pa gani ba di ba sila.
Kawawa talaga guys. Tara guys, palit tagsakinan guys. Uy! Nasagya. Hmm, supran lang natin guys. Uy! Ang bilis no. Ang bilis, ang bilis. Ang bilis di ay. Sobrang bilis. Hindi naman tayo magbilis ng tumakbo guys. Disgrasya na puta. Oh! Sobrang trip. Oh! Uy. Uy, dali. Ano po mo? Grabe. Bago pa gani. Kapit na rin guba. Turbo Supra. Bumatat mga patay. Mm. Lo, patay. Turbo Supra. Bumatat. Lo, patay. Patay, patay, patay. Ay, sayang.
Ay guys, nakatulog ko guys. Oh man. Oh man. Guys, nakatulog ko guys. Sayang. Padaplin muna tayo guys. Sobrang wala tao guys eh. Grabe. Sada ko kayon guys. Bakit to? Bakit mo ginawa to? Wow, ang sira talaga guys to. Ay, hindi to ganan.
Masisira ang buhay.
Hindi dapat to mangyayari guys. Hindi dapat to mangyayari. Hindi dapat to mangyayari. Ito talaga yung sakyanan ko guys.
Ito kasi naman ka nagluya.
Ito talaga guys oh.
Uy, good ay.
Ito talaga guys oh. Okay lang naman guys. Pero hindi ako gusto guys. Ito guys. Talaga guys. Ito guys. Ito guys oh.
Ikaw.
Kana guys, murag hapit na naguba guys. Mabuak guys. Akong kwan guys. Na, na problema ako nito guys. Wow, ang damage. Hmm? Sira talaga yung lubot ko guys. Lubot ng sasakyan ko ha, lubot ng sasakyan ko. Tara guys, larga muna tayo guys. Lagay muna natin to sa bahay natin. TikTok, TikTok, TikTok. Ngayon, nawa yung bahay ko. Ay, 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 natiwasan na po guys. Walay klaro. Ito yan guys ha. Ito yung bahay namin. Ay!